So, ayan guys. Oh. Sa akin guys, sa akin pong solid supporter na si Christian Van Ramos. Ito na po pre, yung ano mo, boss. Request mo na for Holy Week. Ayan. Kung kayo po'y pasakay o pababa galing Batangas, ito po yung aming pier. Pier po ng Calapan. Ayan po. Yun, may bumaba ng ano, Starlight. Yun, so ito po yung kanyang request, ang ati pong van na pasakay po kung saan pupunta, for south, for the south. Ayan, ayan po yung mga van natin, nandito lang sa may tabi na to. Yan. Yun yung mga van. Boss, driver po kayo ng van? Ah, Coast Guard ka? Okay. Ayan po ang ating driver. Magigiting na driver ng van.
Ay, punta ka na doon!
Ayan. So,
Sa Street!
yan, meron din tayong minivan for Budako. Yan, Budako. Yan, so guys. Ha? Hindi, ano lang ako. May nag-request lang sa video ko. Ah. Ito ating magiting na <laughs> gwardiya. Yan, palabas na po yan. Marian Queen. Yan, so ito na po, Boss Christian, ang iyong request na kung saan sakayan po ng van natin. Ayan. Ayan po yung magigiting nating van. Yan. So, ayan po. Paskat. Paskat M8. Baka naman. Gano lang yan. Paalis na rin yan yung Alberta na yan. Papuntang Batangas. So guys, yun, dito po ang ating daanan. Kaya tricycle.
Lubog na yan. Ito po ang tamang daanan guys. So, kung kayo po ay wala pa kayo sundo, dito po yung ating holding area. Holding area guys, yan. Dito po kayo mag-standby. Kung kayo wala pa yung sundo, paparating pala yung sundo nyo. Ito po yung van. Yung guys, ito po yung van. <clears throat> Tricycle, yan. Mga tricycle po yan. Hi, tay. <laughs> Ito po yung sa'yo ito pare. Tricycle, ay yung jeep mo. Ito anong biyahe mo? Naujan. Naujan lang yan si Kuya. Naujan. Yan pa. Naujan jeep. Ito ay Victoria. Ito yung mga van natin. Yun. May marupa. Fans po yun. Dito po yung mga sundo kung may try sunduin sa barko. Yan. <clears throat> Ayan, so Boss Christian, ito na po yung request nyo. Holding area. Oh, may sariling pinto. So, ayan. So, Boss Christian, sana natupad ko yung inyong hiling. Ito na lang po ang ating video.